Lakas siya, oh.
Andito kami, oh.
Ha? Ha?
Ano, bakla? Ganyan ka na lang?
Naalala ko na si President Duterte.
Salamat at pinaunlakan mo.
Ang lakas na ng alon.
Ay,
Lakas na ng alon, ah. Yung mga naligo, nandoon na sila sa cottage. Ano? Ano, pag pumunta ka doon sa malakas na agos, tatangayin ka na niyan, pupulutin ka na yan sa dagat-dagatan eh. Kasi po, nasa Bulacan po kami, sa Norzagaray. Ayan o. Ang pinanggalingan po niya yung dam. Yung pinagkukuhanan na ng tubig.
Naalala ko tuloy sa Pilipinas.
Ayan o. Buong Maynila, dito po yung nanggagaling yung tubig niyan.
Hoy! Cellphone mo!
Yan o. Oh, kanina po, hanggang nandoon yung hibas niyan. Nandoon yung hibas. Ngayon, nandito na yung tubig niya, oh. Oh. Ayan na. Ano yan?
Ano yun? Tsinelas?
Tsinelas, eh, no? Kanino tsinelas?
Diyan ka lang, malakas na.
Nuno ka, diyan ka lang. Tatawag pa si Tito.
Ayan ah. Grabe yung tubig niya. Tinalo pa yung Philippine Sea. Ayan oh. Napakalawak po niyan oh. Yan? Oo nga no. Ay, yung mga tsinelas oh.
<laughs> Grabe lalim. Kabilaan pala. Kahit doon pala. May cottage eh.
Ano yun?
Andun oh, may tubig din. No.